Ito ang dahilan ng masayang pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung mapapansin nyo nga, nitong mga nakaraang linggo ay tila napakasaya ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kitang-kita ito sa mga ikinikilos at ang mga itsura ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang hinihintay ng buong AlDub Nation para kay Maine at Alden. Kung matatandaan nyo, halatang halata kasi si Maine Mendoza at Alden Richards pagka merong problema. Marami na rin akong nabalitaan at nakita na pag may problema ang dalawa ay nakikita ito sa Eat Bulaga na para bang malungkot at may mga dinadamdam na problema. Narito na rin ang mga issue na laging ibinabato sa kanilang dalawa noon, lalong-lalo na ang questionin ang kanilang tunay na relasyon at ang kanilang pamilya. Kaya maganda na rin ngayon na nauunawaan ng buong AlDub Nation ang katayuan ng kanilang relasyon at kailanman ay hindi na ito mababago pa dahil si Maine Mendoza at Alden Richards na ang kumokontrol dito. Dahil nga naman nakawala na sa mga management ang isa't isa, lalong-lalo na ang malaking hakbang na ginawa ni Alden Richards na gumawa ng sariling produksyon na Myriad. Isa itong hakbang para hindi siya makontrol ng kanyang management. Kung gusto niyang makasama si Maine Mendoza, hinding-hindi siguro papayag dito ang G M A. Kaya napakaganda na gumawa si Alden Richards ng sarili niya na kahit hindi siya payagan ng kanyang mother network ay magagawa niyang makasama si Maine Mendoza sa pelikula o sa teleserye.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!